Bustag magandang hapon na naman sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao, kahit saan sulok man ng ating mundo. So sa inyong lahat, ito na po ang update no, sa ating talong kung saan niraraton po namin sa pangalawa, sa pangalawang beses ngayon. Subukan natin to mga ka-viewers, mga ka-farmers, dahil sa sobrang init din eh. Kasi mag uh, malapit na mag-apat na buwan ang init. Tatlong buwan at saka magtatlong linggo na ngayon. So malapit na mag-apat. So subukan natin to uli mga ka-farmers na iraton kung mapapaganda pa ba natin to uli. Okay, so pagkatapos natin to iraton mga ka-farmers, uh, apply lang po natin to ng mga uh, produkto ng mga payo para yung mga tama no, kagaya nito ay diretsong matuyo. Sana nga hindi matuluyang mamatay kasi sobrang init din eh. So yan po. So hanggang tuhod ang taas po no sa mga punong iniiwan natin. So ito mga ka-farmers ang niraton natin noon. Dito sa nga pinutol lang natin ng kunti. So sana nga magkaroon ulit ito ng suloy para may panibagong na namang sanga at panibagong bunga. Kasi pag bunutin to at mag-itanim, hindi na to siya pwede no, uh, papalitan ng talong. So parang meron pa tayong talong mga ka-viewers, mga ka-farmers, share ko lang, uh, iraraton lang natin, subukan lang. Kasi pag hindi na pwede, ay pwede naman natin bunutin at tataniman ng ampalaya. So yun lang po mga ka-viewers, mga ka-farmers, subukan natin to kung mapapaganda pa na ba natin uli ang ating niraraton na talong. Okay, so mag eleven months old na po ito. Ayan po sila si Boy Kape at saka si Boy Kitchaw o Boy Canton. <laughs> Bakit po? Kasi mahilig sa kape at saka yung isa mahilig sa kanton na pang merienda. Ayan po, ito na po ang naano nila kanina hanggang ngayon. Okay, so mataas ang linya, so hanggang sa gitna lang. So yung natira, o parang isang ano na lang nila matapos to. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Ito lang po ang ma-share ko sa inyo sa pangalawang raton sa ating matatandang talong. Hanggang sa muli, ako na po yung magpapaalam. Bye-bye!